Mga kaibigan, ang bidyong ito naman ay isang pagpapatuloy dun sa nauna nating paksa sa nakaraang video na naipost ko sa inyo na ang pangalan ng iglesia na itinatag ni Kristo. Alam niyo po bang napakahalaga ng pangalan? Ito ang itinatawag at isa sa ikakikilala ng isang tao, bagay, lugar o organisasyon. Nang lalangin ng ating Panginoong Diyos ang unang tao, siya ay binigyan niya ng pangalan, Adan. Ang babae naman ang ibinigay ng Diyos na kasama ni Adan ay binigyan ng pangalan na Eva. Ang mga hayop na nilalang ng Diyos ay binigyan din ni Adan ng mga pangalan. Nakasulat po yan sa Genesis 2:20. Sa Biblia, malimit na ang pangalan ay may kahulugan tulad ng pangalang Adan na ang kahulugan ay tao. Ang pangalang Eva ay nangangahulugang ina ng lahat ng nabubuhay. Nakasulat po yan sa Genesis 3:17. Matapos patayin ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel, ang ipinanganak ni Eva ay pinangalan ng Set, na ang kahulugan ay itinakda o kahalili. Naangkop ang pangalang ito sapagkat si Set ang naging kahalili ni Abel. Ilan lamang ito sa mga halimbawa ng mga pangalang ibinigay na may kaugnayan sa mga pangyayari noong una. Ang pangalan ng iglesyang itinatag ni Kristo. Ang isa sa mga ikakikilala sa tunay na iglesia na itinatag ni Kristo ay ang pangalan. Ano ang pangalan ng iglesyang itinatag ni Kristo? At ano-ano ang ipinakikilala ng mga pangalang ito? Sa Roma 16:16 ay ganito ang nakasulat: Mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Cristo. Sa Bagong Tipan, ang pangalang opisyal na itinawag sa iglesyang itinatag ni Kristo ay Iglesia ni Cristo. Sa saling New Filipino Version, mangagbatian kayo ng banal na halik. Lahat ng Iglesia ni Cristo ay bumabati sa inyo. Ito'y angkop na angkop sapagkat ang pangalang ito ayon sa pahayag ng ating Panginoong Hesukristo sa Mateo 16:18 ay itatayo ko ang aking iglesia. Ipinakilala ng pangalang Iglesia ni Cristo ang pagmamayari ni Kristo sa iglesia. Ipinakikilala rin nito ang pagkakaugnayan nito kay Kristo at ng iglesia.
At siya, si Kristo, ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng Iglesia sa Kolosas 1:18. Kaya nga magkaugnay si Kristo at ang Iglesia dahil si Kristo ang ulo, Iglesia ang katawan. Bukod sa mga nabanggit, ipinakikilala rin ng pangalang Iglesia ni Cristo ang kaugnayan nito sa kaligtasan. Ayon sa Gawa 4:12, at sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Ang kaligtasan ay matatagpuan lamang sa pangalan ni Kristo. Marapat lamang kung gayon ng iglesia na itinatag niya ay tawagin na sunod sa pangalang Kristo, Iglesia ni Cristo, sapagkat ito ang ikaliligtas ng tao dahil ang iglesia ang siyang ililigtas ni Kristo ayon sa Efeso 5:23. Magandang Balita, Biblia. Sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia na kanyang katawan at siyang tagapagligtas nito. Ngayon, may mga pari na Heswita o iba't ibang relihiyon maliban sa Katoliko ang nagpapatotoo na napakahalaga ng Iglesia ni Cristo. Kagaya halimbawa nitong si Paring Francis B. Casili, isang paring Heswita. Ang pinatotohanan niya ay si Kristo ay nagtatag ng iglesia na tinatawag na Iglesia ni Cristo o Church of Christ. Ganito ang kanyang isinulat sa Religion, Doctrine and Practice sa pahina 40, 442 hanggang 443. Si Hesu Kristo ba ay nagtatag ng iglesia? Oo, mula sa lahat ng kasaysayan, kapwa panlupa at hindi pangkabanalan. Mula sa Biblia na kinikilalang isang makataong kasulatan, ating nalaman na si Kristo ay nagtatag ng isang iglesia na mula sa kauna-unahang panahon ay tinawag na sunod sa kanyang pangalan, ang Iglesia Kristiyana o ang Iglesia ni Cristo. Yan ay patotoo ng paring Heswita na si Francis B. Casili. Ito namang pastor ng Protestante na si Meyer Perlman ay nagpapatotoo rin ng Iglesia ni Cristo ang itinatag ni Kristo. Tunghayan natin ang kanyang sinulat sa Knowing the Doctrine of the Bible sa pahina 349.
Hinulaan ni Kristo ang pagtatag ng isang bagong kongregasyon o iglesia, isang institusyon na sa Diyos na dapat magpatuloy ng kanyang gawain sa mundo. Mateo 16:18. Ito ang Iglesia ni Cristo. Kaya, ang pastor na ito ay nagpapahayag na Iglesia ni Cristo ang talagang galing sa Diyos o kongregasyon ng Diyos. Si James E. Talmage ng Mormon Church ay nagbigay rin ng patotoo na Iglesia ni Cristo ang wastong pangalan ng iglesia na itinatag ni Cristo. Dito sa The Great Apostasy sa pahina 12, ipinagkaloob niya ang kapangyarihan sa iglesia. Ipinaliwanag niya ang kahalagahan ng pagtawag sa organisasyon sa pangalang marapat dito, ang Iglesia ni Cristo. Ito namang si John Huss na sinundan ng mga reformador ay nagpapatotoo rin na Iglesia ni Cristo ang itinatag ni Kristo. At sinasabi ko naman sa inyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay tatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng impyerno ay hindi makapananaig laban sa kanya. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit, at anumang talian ninyo sa lupa ay tatalian sa langit, anumang kalagan ninyo sa lupa ay kakalagan sa langit. Binabanggit ng Ebanghelyo rito ang tungkol sa Iglesia ni Cristo, ang kanyang pananampalataya at ang kanyang pundasyon at otoridad. Ang Iglesia ay tinutukoy ng mga salitang "Itatayo ko ang aking iglesia." Tinakasulat po sa Forerunners of the Reformation, The Shape of Late Medieval Thought sa page 231. Yan ang mga patotoo ng iba't ibang relihiyon na nagpapatunay na Iglesia ni Cristo ang pangalan ng Iglesia na itinatag ng ating Panginoong Hesukristo. Meron din katanungan ng iba, kung Iglesia ni Cristo ang pangalan ng tunay na iglesia, bakit sa Bagong Tipan ay may mababasa na Iglesia ng mga Banal? Totoo po na sa Bagong Tipan ay may iba't ibang katawagan na gamit upang tumukoy sa Iglesia ni Cristo. Isa na rito ang Iglesia ng mga Banal. Nakasulat po yan sa Unang Korinto 14:13. Subalit, ang katawagang ito ay hindi siyang opisyal na pangalan ng iglesyang itinatag ni Kristo, kundi tumutukoy lamang po ito sa uri ng mga kaanib nito. Basahin po natin sa Unang Korinto 6:11. At ganyan ang mga ilan sa inyo, ngunit nangahugasan na kayo, ngunit binanal na kayo, ngunit inaringganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos.
Ang Iglesia ng mga banal ay katawagang tumutukoy sa uri o katangian ng mga kaanib sa iglesia. Sila ay binanal, sila ay pinapaging banal kay Kristo. Nakasulat po yan sa unang Korinto 1:2. At tinawag upang mangagpakabanal, Roma 1:7. Sila ay pinili upang maging banal at walang dungis sa pag-ibig, sa Efeso 1:4. May mababasa rin po sa Bagong Tipan na Iglesia ng mga Panganay. Nakasulat naman po yan sa Hebreo 12:23. Hindi rin ito tumutukoy sa pangkalahatang pangalan ng iglesyang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo. Bagkus, ito ay tumutukoy sa mga Hudyo na panganay o mga unang kaanib sa iglesia na itinatag ni Kristo. Tinatawag din silang pangunahing bunga. Nakasulat po sa Apokalipsis 14:4. Kaya, ang iglesia ng mga panganay ay katawagang tumutukoy sa isang bahagi o lahi ng mga kaanib sa iglesia, ang mga Hudyo. Yun ang lahi ng iglesia na naturuan ng ating Panginoong Hesukristo. Meron ding mababasa sa Bagong Tipan na Iglesia ng Galacia, nakasulat po sa Galacia 1:2. Iglesia ng Macedonia, Ikalawang Korinto 8:1. Iglesia ng mga Hentil, Roma 16:14. Iglesia ng Diyos na nasa Korinto, Unang Korinto 1:2. Iglesia na nasa Antioquia, Gawa 13:1. At Iglesia na nasa Jerusalem, Gawa 8:1. At marami pang iba. Ang lahat ng ito ay tumutukoy hindi sa kabuuan ng iglesyang itinatag ni Kristo, kundi sa mga lokal o mga dako na narating ng Iglesia ni Cristo sa panahon ng mga apostol. Sa katunayan, hindi angkop na tawaging Iglesia ng mga Hentil ang mga Hudyo na naging kaanib sa Iglesia. Gayon din naman, hindi angkop na ang Iglesia na nasa Jerusalem ay tawaging Iglesia ng Macedonia. Kaya, ngunit angkop naman na itawag sa mga kaanib sa Iglesia na itinatag ni Kristo saan man silang dako naroon ang pangalang Iglesia ni Cristo. Roma 16:16. Na mapapansin nyo mga kaibigan, napakarami man na pangalan ng Iglesia na binabanggit sa Bagong Tipan, pero ito'y tumutukoy lamang sa uri o dako na kanilang kinalalagyan. May banggit pa rin sa Biblia na Iglesia ng Diyos.
at mga Kristiyano. Ito, ang Bagong Tipan, lalo na sa mga sulat ni Apostol Pablo, maraming beses at ulit na tinawag din na Iglesia ng Diyos ang iglesia na itinatag ni Kristo. Nakasulat po sa Unang Korinto 1:2, Unang Korinto 11:12, Unang Korinto 15:9, Ikalawang Korinto 1:1, Galatia 1:13, Unang Timoteo 3:5 at 15. Dapat po nating mapansin na sa bawat pagkakataon na ginamit ni Apostol Pablo ang Iglesia ng Diyos, ito ay lagi niyang pinapatungkol sa mga Hentil na kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ang tinatawag na Hentil ay hindi kabilang sa mga Israelita at itinuturing na walang Diyos. Nakasulat po yan sa Efeso 2:12. Dati ay hindi sila bayan ng Diyos. Sa Roma 9:24 hanggang 25, Magandang Balita Biblia. At hindi sila kumilala sa tunay na Diyos sa Unang Tesalonika 4:5 sapagkat iniligaw sila ng mga piping Diyos-Diyusan, Unang Korinto 12:2. Subalit, nang sila ay maging kaanib sa iglesia na itinatag ni Kristo, hindi na sila ibinibilang na taga-ibang bayan, Efeso 2:19, sapagkat sila ay kinikilala na ng Diyos bilang bayan niya. Roma 9:24 hanggang 25, Magandang Balita Biblia. Sa makatwid, ang katawagang Iglesia ng Diyos ay ginamit upang bigyang diin sa mga Hentil na umanib na sila ay sa Diyos na. O di po ba? Kaya nga, Iglesia ng Diyos. At sila ay kabilang na sa Iglesia ni Cristo. Ang terminong Kristiyano naman ay ginagamit din patungkol sa Iglesia ni Cristo. Ang unang pagkakataon na tinawag na Kristiyano ang mga kaanib sa Iglesia ay noong makarating sa Antioquia, Gawa 11:26. Bagaman sa panahon ngayon, ito ay ginagamit ng iba para tumukoy sa iba't ibang iglesia o sa mga pangrelihiyon na nag-aangking sumasampalataya sila kay Kristo. Ang salitang Kristiyano ay nagmula sa pangalang Kristo at angkop na ikapit sa mga taong sumusunod sa mga aral o salita ni Kristo. Yan ay nakasulat sa The Compact Dictionary of Doctrinal Words sa pahina 56. Walang alinlangan, mga kaibigan, na ang pinakaugat ng salitang Kristiyano ay ang pangalang Kristo. Subalit dapat maunawaan na hindi magiging angkop na tawaging Kristiyano ang isang tao kung hindi siya kaanib sa iglesyang itinatag ni Kristo, ang Iglesia ni Cristo. Maging ang mga autoridad Katoliko ay ganito rin ang pinahayag sa The Papal Encyclicals sa pahina 39, Eh, ito ang pahayag ng Papa ng Iglesia Katolika, Otoridad Katoliko. Sino man siya at ano man siya, siya na wala sa Iglesia ni Cristo ay hindi isang Kristiyano. Oh, ito naman ang nakasulat sa The Confession of St. Augustine sa page 117. Hindi kita ibibilang na isang Kristiyano malibang makita kita sa Iglesia ni Cristo. Yan ang mga pahayag ng Otoridad Katoliko. Maliwanag ng pangalan ng tunay na iglesia, ang Iglesia sa Bagong Tipan ay Iglesia ni Cristo. Isa ito sa mga pagkakakilanlan sa tunay na iglesia na pag-aari at itinatag ng ating Panginoong Kristo. At yayamang malaki ang kaugnayan ng pangalang ito sa kaligtasan, ito ang iglesyang dapat na hanapin ng tao, ang Iglesia ni Cristo. Mga kaibigan, hanggang dito na muna at ang susunod po na video na ipaparating ko sa inyo na may kinalaman sa Iglesia ni Cristo, bakit napakahalaga ng Iglesia ni Cristo? Ano ang dahilan at Iglesia ni Cristo ang maliligtas? Ano ang katwiran ng Diyos para iligtas ang nasa loob ng Iglesia ni Cristo? Salamat po sa inyong pagsubaybay at huwag sana kayong magsawa na panoorin ang mga video dito sa Rizal TV 98, Ang Gintong Aral. Aral.